Nakakatindig balahibo ang ginawa ng babaeng ito sa loob ng Titanic.
Nangyari din ito sa Cabugao, Ilocos Sur noong mga 1990s.
Noong 1912, habang sinisimulan ng Titanic ang nakamamatay nitong paglalakbay, isang misteryosong babae na nagngangalang Amanda Hoog ang sumakay sa Southampton.
Isang matandang babae ang sumakay sa isang bus na papuntang Manila
Mag-isang bumiyahe si Amanda. Nakasuot ng itim mula ulo hanggang paa at may dala lamang na isang leather na baul.
na nakaitim all over din ang kanyang damit na itim.
Halos hindi siya nakipag-usap kanino man. Ngunit mabilis na kumalat ang mga bulong-bulungan sa hanay ng mga pasaherong nasa unang klase.
At siya ay nagsabi sa driver at sa mga pasahero na kung meron masusundan na mga naglilibing sa gabi na puro nakaitim ay huwag niyang lalampasan.
May ilan na nagsabing isa raw siyang mangkukulam. Ang iba na may sinabing manghuhula siya. Sa gabi ng Abril 14, isang steward ang nagsabing nakita niya si Amanda na nakatayo sa deck, nakatingin sa nagyayelong karagatan ng Atlantic. Nang tanungin niya kung may kailangan ito, ang tanging tugon ni Amanda ay, "Hindi tayo makakarating."
Nang makita nila na meron nga talagang naglilibing sa hating gabi na papunta sa sementeryo sa Cabugao, Ilocos Sur, nang tignan nila ang matanda, ito ay biglang nawala.
Ilang oras lang ang lumipas, tumama na ang trahedya. Bumangga ang Titanic sa isang malaking iceberg na bumaon sa katawan ng barko. Habang nagkakagulo ang nakita si Amanda na kalmado lang na naglalakad sa gitna ng natatarantang mga tao. Ilan sa mga nakaligtas ang nagsumpa, hindi nila siya nakita sa alinmang lifeboat.
At ang mga driver, konduktor at mga pasahero ay natakot.
Pero paulit-ulit daw siyang napapansin sa iba't ibang bahagi ng barko.
At sila ay nagdahan-dahan pumunta sa Magsingal, Ilocos Sur at inireport ang nangyari.
Bumubulong sa mga takot na pasahero. Nang dumating ang karpatya at sagipin ang mga nakaligtas, may isang crew na nagsabing nakuha nila ang leather trunk ni Amanda na palutang-lutang sa dagat.
At sila ay hindi na nagpatuloy na magbiyahe pa papunta sa Manila.
Pero heto ang nakakatakot na bahagi. Pagkabukas ng baul, nakita nila ang mga litrato ng lahat ng nakaligtas sa trahedya.
At ito ay naibalita noon sa Magandang Gabi Bayan ni Kabayan Noli de Castro.
Wala ang pangalan ni Amanda sa listahan ng mga pasahero at wala ring nakaalala na nakita siya sa rescue ship pagkatapos ng paglubog ng Titanic.
Kaya ang kababalaghan dito sa mundo ay meron talaga dahil tayo ay nasa spirit world.
Makalipas ang maraming taon, may mga nagsabing hindi siya nakita malapit sa Twin Towers noong Setyembre 2001.
Enjoy watching!